Maraming naniniwala hanggang sa ngayon na ang kaligtasan na sinasabi ni Apostol Pablo sa Efeso 2, 8 at 9 na ang kaligtasan na sinasabi diyan ay hanggang lamang sa pagtubos ng kasalanan, hindi pang buhay na walang hanggan. Kaya ang paniniwala na ito ay nag-udyok sa kanila na gumawa ng mabuti para makamit ang buhay na walang hanggan. So ngayon, mga kapatid, sa pamamagitan ng otoridad ng Biblia, ating pasagutin ang Biblia sa ganyan na paniniwala. So punta tayo sa sulat ni Juan. Okay? Kabanata 3, talata 15. Ang sinabi, ang sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Yan ang sinabi. Punta tayo sa 16. Ang sumampalataya ay hindi mapapahamak. Yan ang sinabi ng Juan 3:16. Punta naman tayo sa Juan 3:36. Ang mananalig sa Anak ay may buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, mga kapatid, ang sinabi ni Juan sa Juan 3:15, ang sumampalataya magkaroon ng buhay na walang hanggan. Juan 3:16, ang sumampalataya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sinabi sa Juan 3:36, ang nanalig sa Anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi ay walang buhay na walang hanggan. So ibig sabihin, ang kaligtasan na sinasabi sa Efeso 2, 8 at 9, ito ay pang buhay na walang hanggan na kaligtasan. Hindi sa kasalanan lang. Ito ang sinabi ni Apostol Pablo sa Roma 6:23, ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. So tama ang sinabi ni Apostol Pablo sa Efeso 2, 8 at 9 na ang kaligtasan na sinasabi dito ay itong sinasabi rin ni Kristo at ni Juan. Amen? Sabi niya, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan.
Ano daw ang kabayaran ng kasalanan? Is kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kung ligtas ka na sa kasalanan, kapatid, ligtas ka na rin sa kabayaran ng kasalanan na ang kamatayan. Amen? To. So kung ligtas ka na sa kabayaran ng kasalanan na ang kamatayan, ang iyong makakamit, mga kapatid, ito, buhay na walang hanggan. Ito ay kabaliktaran ng kamatayan. Buhay na walang hanggan ang iyong makakamtan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya, sinabi ng Roma 1:8, 8:1, hindi na hahatulan ng dahil bayad na. Ang sinabi ni Apostol Pablo sa Roma 8:1, kaya nga hindi na hahatulan ng mapaparusahan ang nakipag-isa kay Kristo Jesus. So, ito, hindi na hahatulan ng kaparusahan dahil bayad na. Amen? Ang sinabi dito, hindi na hahatulan ng kaparusahan ang nakiisa na kang Kristo. So, ang paniniwala na kapag ligtas ka na sa kasalanan, pareho na rin yon na ligtas ka na sa kaparusahan, kabayaran ng ating kasalanan na ang kamatayan. Okay? So, kung bayad ka na sa kaparusahan ng kasalanan, ang iyong makakamtan, ang kaloob ng Diyos na buhay na walang hanggan. Ito ang banat ng tumutuligsa sa atin. Basahin ko. Kailangan mo muna sumunod sa utos para maligtas. Yun yung utos ng Diyos na sinabi niya ayon sa Efeso 2:8 hanggang 9. So, ang tanong, mga kapatid, kung ang Epeso ay susunod para maligtas, Ibig sabihin, hindi pa sila ligtas. Dahil hindi pa tapos ang kanilang pagsunod. Patuloy pa silang susunod. Pangalawa, mga kapatid, mali ang grammar ni Pablo na sinabi niya sa 8 hanggang 9 na naligtas kayo sa pamamagitan ng biyaya. So sinabi niya doon na naligtas. Pero kung lalabas na hindi pa sila ligtas dahil kailangan pa nilang susunod, mali ang grammar ni Apostol Pablo na sinabi niya naligtas. Dapat doon ay ligtasin. So, mga kapatid, sinong mali? Yung bumanat o ang sumulat sa Epeso talata 2, 8 at 9?